AkayniSol, papuntang Laguna. Guys, nandito kami sa Quezon City, papuntang San Pablo, Laguna. Sinundo kami ng sasakyan ni Alagang Sol, AkayniSol. Hintay ko pa si Stroke na Gala. Nasa biyahe pa ba sila? AkayniSol, papuntang Laguna. Guys, papunta na tayo ng Laguna. San Pablo, Laguna. Sa lugar ni AkayniSol. Pangulo, kilong! Kaway-kaway mo muna. Pangulo!
Pangulo!
Kaway-kaway muna dito, ah.
Kaway-kaway daw.
Hello!
Kaway-kaway na.
AkayniSol!
Love you! Ginagawa mo, huwag ka Love you all!
<laughs>
Sabi ko sa'yo, mamaya pakinig sa akin.
Oy, mag-attendance na, mag-attendance. Mag-attendance na.
Maandar atin.
Asan yung attendance?
Ano, nagano pa naman ako sa GC na ng picture.
Hayaan mo siya. Hayaan mo siya.
Picture ba?
Tira mo na ba to?
Hindi binigay sa akin yan.
Ah, di akin na lang.
Eh, kinuha mo eh, may magagawa pa ba ako?
Never ako mag-message. Para magbigay sa
Eh, mag-ano naman tayo na sa ano ba?
Kita mo yung pogi ni President.
Bale, mali. <laughs> Ano?
At saka alam nila, nagpupunta tayo ngayon, kaya kay Sol. Di ba nung Friday na nabanggit natin?
Sinabi ko naman.
Kaya pag nalaman nila, magkakasama na ng mga pangulo ng mga plastic.
Plastic na naman.
Mga perfect.
Hoy, mga Tupperware kami, ano?
Mga perfect.
Tupperware tayo, hindi plastic. Tupperware.
Dito na tayo sa Laguna. AkayniSolPartylist. You know, from San Jose del Monte. From San Jose del Monte, Pangulong Yabut.
Mukha mo ba yung driver? Di mo mukha ng driver natin eh. Service natin lahat, nandun nakapila.
Dito si Isok na gala.
Hello guys!
You know. Salamat sa pag-imbita sa amin.
Pag-usap kami sa opisina para babaan tayo sa San Jose del Monte.
You know, nice.
Magdala kayo ng patient nyo ha.
First, ano yung sinasabi mo kanina? Tuloy mo na.
Invite namin yung AkayniSol sa San Jose del Monte. Magdala kayo ng pasyente nyo.
Sige, sige. Okay. Nasa Pangulong McDave.
Oo, pag bumaba ka, kailangan kumpleto tayo.
Oo, tama.
Pandagdag lang yung Santa Maria eh.
Bawat pangulo may dalang pasyente.
Pandagdag lang yung Santa Maria sa kanal sa Garay.
Oo, Garay.
Oo.
Priority sa atin.
May kawayan, pwede rin, no? Malapit.
Pwede rin. BRT.
Lahat, mga kasama kong PWD. Ako po si Conrado Dizon na taga Quezon City. At nagpapasalamat po ako sa maagang pamasko po ng AkayniSolPartylist 141 ni Governor Sol Aragones. Maraming salamat po, ma'am, kung naririnig niyo po. At binabati ko rin po ang aking kapitana na nagpadala sa akin dito na si Mary Dayan Regalado at Kagawad Tagtag Jan Lopez. Maraming salamat po sa AkayniSol at sa kanyang mga kasamahan po. Maraming salamat po sa lahat. Thank you po sa sapatos.